Natitiyak mo bang naasikaso mo ng tama ang iyong strawberry ngayong Setyembre? Paano kung sabihin kong may isang napakapopular na pataba na madalas irekomenda sa maraming forum na kayang sunugin ang iyong mga halaman at tuluyang ikamatay ng mga ito bago pa man dumating ang matinding lamig ng taglamig? Ngayon, tatalakayin natin ang pinakamapanganib na pagkakamali sa pag-aalaga ng strawberry tuwing taglagas. At nangangako ako, kapag natapos mo ang video na ito, malalaman mo kung anong pataba ang dapat itago o ilayo muna hanggang sa susunod na tagsibol para hindi ka mawalan ng ani. Kaya, simulan natin mula sa umpisa. Para sa strawberry, hindi panahon ng pahinga ang Setyembre. Sa mga panahong ito, ang mga halaman ay bumubuo ng mga bulaklak na magiging bunga sa susunod na taon at naghahanda para sa mahabang taglamig. Nakasalalay sa kung paano sila maghahanda para sa pagtulog o pagpahinga nila sa taglamig ang dami ng bunga na aanihin mo sa susunod na tag-init. Kaya naman napakahalaga ng pagpapataba tuwing taglagas. Ngunit dito mismo nakatago ang pinakamalaking bitag. Kaya alamin natin ng mas malalim kung ano nga ba talaga ang ginagawa ng ating mga strawberry plants ngayong Setyembre. Hindi ito panahon para magpahinga ang halaman tulad ng maaaring iniisip natin. Sa totoo lang, isa ito sa pinakamahalaga at kritikal na yugto sa buhay ng strawberry. Ngayong pinapanood nyo ang video na ito, abala ang inyong mga strawberry plants sa napakahalagang gawain, ang pagbuo ng mga usbong ng bulaklak. Ang mga usbong na ito ang maliliit na simula ng inyong aanihin. Kaya, kung gaano karaming usbong ang mabuo ngayon, ganoon din karaming masasarap na strawberry ang posibleng makolekta ninyo sa susunod na taon. Kasabay nito, abala rin ang halaman sa paghahanda para sa matinding lamig ng taglamig. At ang tulungan ito ay ang ating pangunahing tungkulin. Kaya, ang ating mga pangunahing katuwang dito ay dalawang elemento, ang phosphorus at potassium. Simulan natin sa phosphorus. Isipin ninyo ang phosphorus bilang pangunahing tagapagtayo ng ugat ng halaman. Ito ang responsable sa paglago at pagpapaunlad ng malakas at malusog na ugat.
Ngayon, bakit kailangan ng strawberry ng malakas na ugat sa panahong ito? Napakasimple lang. Una, ito ay nagsisilbing angkla na humahawak sa halaman sa nagyeyelong lupa. Ikalawa, ito ay imbakan ng sustansya na magpapakain sa halaman sa buong taglamig at magbibigay ng sapat na lakas para sa isang malakas na pag-usbong sa tagsibol. Kung mas maganda ang pagkakabuo ng ugat sa panahong ito, mas mabilis na magigising ang strawberry at lalago pagkatapos ng taglamig. Ngayon, dumako tayo sa potassium. Kung ang phosphorus ay ang pundasyon, isipin ninyo ang potassium bilang mainit na balabal at reserba ng enerhiya ng halaman para sa taglamig. Ang potassium ay gumaganap ng ilang mahahalagang tungkulin. Una, tinutulungan nito ang halaman na mag-ipon ng asukal at iba pang sustansya sa mga tisyu nito. Ito naman ang nagpapakapal at nagpapakonsentrado ng katas sa loob ng halaman. Sa madaling salita, ang potassium ay nagsisilbing natural na antifreeze ng halaman. Malaki ang naitutulong nito sa pagpapababa ng temperatura ng pagyeyelo ng likido sa loob ng halaman na nakakatulong sa strawberry na makayanan ang matinding lamig ng walang pinsala. Ang halaman na may sapat na potassium ay nagiging mas siksik, matibay at mas lumalaban sa lamig. Ang dalawang elementong ito, ang phosphorus at potassium, ay magkasamang gumagana upang lumikha ng perpektong kondisyon para sa matagumpay na pagtatapos ng taglamig ng inyong mga strawberry. Pero sa totoong buhay, ano ang madalas mangyari? Mukhang simple lang. Bigyan mo lang ng phosphorus at potassium ang halaman at ayos na ang lahat. Ngunit dito mismo, nagkakamali ang karamihan sa mga hardinero at minsan nakamamatay pa ang pagkakamaling ito. At ang kamaliang ito ay dahil sa nakasanayan. Aminin na natin, hindi palaging gustong tumakbo sa tindahan para bumili ng espesyal na pangtaglagas na pataba. Mas madali kasing gamitin ang kung ano ang nakatago na sa bodega o nakapatong sa estante sa garahe. At ano naman ang karaniwang nakatago roon? Tama, ang mga natira mula sa mga patabang ginamit natin ng todo-todo noong tagsibol at tag-init. Maaaring ito ay Universal Complex Fertilizers na may formula na twenty ten twenty ten twenty.
O kaya naman, ang organikong pataba na gustong-gusto ng lahat, sariwa o hindi pa gaanong bulok na dumi ng hayop o di kaya ay dumi ng manok. Epektibo naman kasi ang mga yan noong Mayo at Hunyo. Dahil sa mga ito, nananariwa ang mga dahon, lumalaki ang mga bunga at malalakas at malulusog ang tingin sa mga halaman. Maiintindihan naman ang lohika ng hardinero. Kung epektibo noon, bakit hindi pa rin gamitin ngayon para palakasin ang mga halaman bago ang taglamig? Bigyan sila, kumbaga, ng mas maraming pagkain para sa taglamig. Kaya naman, sa pinakamabuting layunin, kukunin ng isang tao ang pamilyar na supot o timba. Natitiyak niya na tinutulungan niya ang kanyang mga strawberry, na tama ang lahat ng ginagawa niya, tulad ng dati. Pero sa totoo lang, sa mismong sandaling iyon, hindi siya tumutulong, kundi nilalagdaan niya ang hatol na kamatayan ng kanyang taniman ng strawberry. Sarili niyang kamay ang nagpapagana sa mekanismong hindi magpapalakas, kundi sa halip, sisira sa mga halaman bago pa dumating ang matinding lamig. At narito na tayo sa pinakamahalaga, ang mismong salarin na nagtatago sa mga patabang ginagamit sa tagsibol at kayang sirain ang lahat ng iyong pinaghirapan. At ang pangalan ng salaring ito? Nitrogen. Oo, iyon mismong nitrogen na lubos nating ikinatuwa noong tagsibol. Ang elementong responsable sa mabilis na paglago ng mga dahon, sa pagpapayabong ng makatas at malalaking dahon, at sa paggawa ng matitibay na mga runners o usbong. Sa tagsibol at unang bahagi ng tag-init, ang nitrogen ay ang pinakamatalik na kaibigan ng ating strawberry. Maihahalintulad ito sa isang pangkat ng mga manggagawa na mabilis na nagtatayo ng dingding at bubong ng ating munting tahanan ng halaman. Ngunit pagdating ng taglagas, ang kaibigang ito ay nagiging pinakamatinding kaaway. Isipin ang sitwasyon. Setyembre na, umiikli na ang mga araw at lumalamig na ang mga gabi. Ang halaman ay tumatanggap ng malinaw na senyales mula sa kalikasan. Oras na para maghanda sa pagtulog, malapit na ang taglamig. Binabagalan nito ang lahat ng proseso at idinidirekta ang lahat ng katas at enerhiya pababa patungo sa mga ugat upang makayanan ang lamig. At doon ka naman biglang susulpot, dala-dala ang patabang sagana sa nitrogen. Sa paglalagay mo ng ganoong klaseng pataba, para mo na ring nililinlang ang iyong mga strawberry. Nagbibigay ka sa kanila ng maling senyales na parang muling nagbalik ang tagsibol.
Kumikilos ang nitrogen sa halaman bilang isang napakalakas na pampasigla, parang isang tasa ng matapang na kape. Literal itong sumisigaw sa halaman, gumising, lumago, maglabas ng bagong dahon. At ang halaman, sumusunod sa kemikal na utos na ito, ay nagsisimulang ubusin ang mahahalagang lakas na inipon para sa taglamig sa pagpapalago ng mga bagong usbong na dahon na sa kasalukuyan ay hindi naman kinakailangan. Ano ang mangyayari sa mga bagong usbong na ito? Ang mga ito ay malambot, mahina at matubig. Hindi sila ganap na angkop sa matinding lamig. Ang una pa lang na malubhang pagyelo, kahit bahagya lang na lamig, ay gagawing itim at walang buhay na putik ang mga batang dahong ito. Sa huli, hindi lamang nasayang ng strawberry ang inipon nitong enerhiya, kundi nagkaroon pa ito ng mga bukas na sugat sa bahagi ng mga namatay na dahon na maaaring pasukan ng mga sakit at impeksyon. Ang gusto mo sana ay makabubuti, ngunit sa katotohanan, para mo na ring pinilit na maghubad ang halaman sa gitna ng lamig. At ngayon, narito na ang pinakadiwa, ang ipinangako ko sa inyo kanina. Akala nyo ba ang pagkalanta ng mga batang dahon ang pinakamasama? Hindi, yan ay simula pa lang ng isang mas malalim na problema o ang taluktok lang ng iceberg, ika nga. Ang pinakamatinding pinsala ay nangyayari sa ilalim ng lupa, sa lugar na hindi natin nakikita. Ang tunay na trahedya ay nagaganap sa sistema ng ugat ng halaman. Kapag naglalagay kayo ng matatapang na abono na mataas sa nitrogen sa inyong strawberries tuwing Setyembre, tulad ng sariwang dumi ng hayop bilang pataba, dumi ng manok, or malalaking dosis ng ammonium nitrate, lumilikha kayo ng isang agresibong kemikal na kapaligiran sa lupa. Ang mataas na konsentrasyon ng nitrogen salts ay literal na humihigop ng tubig mula sa pinong hibla ng ugat na nagiging sanhi ng tinatawag ng mga agronomist na chemical burn or paso ng chemical. Isipin nyo na lang na nilagyan nyo ng asin ang isang sugat. Halos ganoon din ang mararamdaman ng halaman. Ang mga ugat na dapat ay nagpapatibay, nagpapalaki, at nag-iipon ng sustansya para sa taglamig ay sa halip ay nakakaranas ng matinding pinsala. Para silang nasusunog sa loob ng lupa. Ang lahat ng paghahanda ng halaman para sa taglamig ay napupunta sa wala. Hindi ito makahigop ng tubig o makakuha ng sustansya gamit ang mga nasirang ugat.
Sa halip na tahimik na matulog at maghanda para sa taglamig, ang halaman ay nakakaranas ng matinding stress at paghihirap. Pahina ito ng pahina bawat araw. Kahit pa mukhang ayos pa ang bahagi ng halaman na nasa ibabaw ng lupa, sa ilalim ay isa ng malaking kalamidad. Pagdating ng tagsibol, ang ganitong halaman, kung sakaling makaligtas man sa taglamig, ay hindi na makakabangon ng normal. Magtatagal ang paghihirap nito, mangunguluntoy at susubukan pang magpatubo ng bagong ugat sa halip na mamulaklak at mamunga. Sa karamihan ng pagkakataon, ang makikita nyo lang sa inyong taniman ay tuyo at patay na mga halaman. Kayo mismo, sa pag-aakalang tumutulong, ay hindi lang nawala ng ani, kundi direkta ninyong inihanda ang inyong strawberries sa tiyak na kamatayan. Ngayon, heto na ang nakakagulat na katotohanan. Kapag naglalagay kayo ng sariwang dumi ng hayop, dumi ng manok, o malalaking dosis ng ammonium nitrate sa inyong mga strawberry tuwing Setyembre, para ninyong sinisigawan ang halaman ng, "Sige, lumago! Tag-init na ulit!" Ang nitrogen ay nagdudulot ng mabilis na pagtubo ng bago at malambot na dahon. Ang mga batang dahon na ito ay talagang hindi pa handa sa lamig. Ang unang matinding hamog o lamig ay agad na papatay sa kanila. Pero hindi lang yon. Ang pinakamalaking pinsala ay sa mga ugat. Ang mataas na konsentrasyon ng nitrogen sa panahong ito ng taon ay nagdudulot ng tunay na chemical burn sa sistema ng ugat. Ang mga ugat na dapat ay nag-iipon ng sustansya at nagpapatibay para sa taglamig ay basta na lang nasusunog sa lupa. Pagdating ng tagsibol, ang ganitong halaman, kung sakaling mabuhay man, ay matagal na magkakasakit at malamang na hindi na magbibigay ng bunga. Sa sarili ninyong mga kamay, hindi lang ninyo inaalisan ang sarili ninyo ng mga strawberry, kundi inihahatid ninyo ang halaman sa tiyak na kapahamakan. Bilang pagtatapos, tandaan ang simpleng patakaran. Tuwing Setyembre at Oktubre, ang nitrogen ay lason para sa strawberry. Ilayo ang sariwang dumi ng hayop, urea at ammonium nitrate. Ang pangunahin ninyong gawain ngayon ay tulungan ang strawberry na matulog, hindi gumising. Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Kung may natutunan kayong bago at kapaki-pakinabang, paki-like at mag-subscribe sa channel para hindi ninyo mapalampas ang iba pang mahahalagang payo.
Ngayon, may tanong ako sa inyo. Gumamit na ba kayo ng nitrogen na pataba para sa strawberry tuwing taglagas? Ibahagi ang inyong karanasan sa comments.